Panibagong adventure uli. At ito, danggit agad. Ayun, sapul. Itong spot na ito, dito ito sa pinakamalayo. Tatlong oras bago kami nakarating dito. Hanap ulit tayo. At ito, may isda pa, nasa ilalim ng corals. Tapasan. Ayun, sapul. Maisda ang lugar na ito. Maganda at sobrang linaw ng tubig. Malayo pa lang kita na. May tapasan pa. Andito sa ilalim ng corals. Kasamuna. Ayun, sapul. Malalaki ang tapasan dito. Ito, tapasan pa. Sunod-sunod na. Ayun, gitik. Mura lang ang tapasan, forty ang kilo. Pwede na itong tiyaga-tiyagaan. At andito, may danggit. Ayan, sapul. Mababaw lang ang spot na ito, pitong di pa. At andun, may tapasan pa. Malayo pa kita na. Dalawa. Nasa ilalim ng corals. At doon pa sa parteng unahan, meron pa. Hala! Andun, may labahita pa. Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Puntahan ko sa kabila. Baka dito pumunta. Andito nga. Ayun, gitik. Lito ako kung alin ang uunahin. Kaya itong inuna ko, labahita god. Mahal ito. one twenty ang kilo. At andito, tapasan pa. Nakasilong sa corals. Kasamuna. Ayun, sapul. Pinipili ko lang yung malalaki. Kahit mura ito, kung marami man, marami rin pandurudugtong sigurado. At ito, tapasan pa. Sunod-sunod. Sapul kang buhangin ka, ay hamal na yan. Di na nga gumagalaw. Ayan, sapul. Napapasmado na naman ang kamay ko. Ayan, sapul pa. Hindi na nga gumagalaw, sa buhangin pa tumama ang pana. Ay ano na tayo? Hanap uli. Ops, danggit. Ayan, sapul. Mayroon pa sa parteng unahan. Kasamuna. Ayan, sapul din. Ala, sige. Pakita lang kayo ng pakita. Tsatsaga-tsagaan ko kayo.
Meron pa sa unahan. Ayan, sapul. Mga danggit naman ang sunod-sunod na nagpapakita. Sana maraming danggit dito. Hanap uli. Ito, danggit pa. Dalawa. Ito muna. Ayan, sapul. Kasa uli at may isa pa. Mayroon pa pala, bali tatlo. Ayan, sapul din. Nakatanggal pa. Kasa uli. Ay, nakatanggal pa yung napana ako. Ala, sapul. Ops, manok. Ay, hamal na manok ni Tat. Naandyan naman ang hamal na ito. Ayan, sapul. Sige, pakita lang ng pakita. Tirahan ng danggit itong lugar na ito. Ito, danggit pa. Andon, manok pa. Ay, hamal ka talaga. Sunod-sunod na. Ayan, sapul uli. Ito, meron pa. Andun pa ang manok. Hamal kang manok ka. Sige, pakita pa na pakita. Sunod-sunod na. Sunod-sunod na rin ang danggit. Hala, hindi na ako tinigilan. Andun, meron pa. Kasamuna. Naghalo ang manok at danggit. Sapul kang bato ka. Hindi na nga gumagalaw, hindi pa tinamaan. Ito, danggit pa. Sapul kang bato ka. Hala, sunod-sunod na ang tama sa bato ng pana ko. Buti at huminto. Ayan, tinamaan din. Rugado na lang ang dulo ng pana ko, katatama sa bato. Ay hamal na kamay ito, pasmado. At ito, alatan. Ayun, the place. Kasauli. Natakot na. Ayaw na magpalapit. Ayun, tinamaan din. Ito yung masarap na alatan. Kulay puti. Karamihan ito sa parteng buhangin lang. At ito, labahita good. Nakatago sa corals. Ayun, sapul. Walang humpay ng pamana dito. At andun, may tapasan pa. Kasamuna, nasa ilalim ng corals. Ayun, sapul. Walang humpay ng pamana. Dumagsa ang mga isda dito sa bagong spot. At ito, talagbago. Ayan, sapul. Pag sa parting malayo talaga, marami pang isda.
Hanap uli. Ito, danggit. Ayan, sapul. Halos dalawang klase lang ang isda dito, tapasan at danggit. At andon, may danggit pa. Yari ka. Ayan, sapul din. Sige, pakita lang kayo ng pakita mga danggit. Hindi ko kayo titigilan. At ito, danggit pa. Ayan, sapul din. Mayroon pa. Kasamuna. Ayan, sapul uli. Puro sapul. Ito pa. Kasamuna. Yari ka. Ayun, sapul. Ito man ang paranaan, talagang walang humpay ng kasa. Andun, danggit pa. Sumilong sa corals. Huwag kang gagalaw para hindi tamaan ng bato. Ayun, sapul. Maganda at malalapad ang danggit. Ito ang tamang sukat ng danggit. Hanap uli. Ito, may tapasan pa, nasa pinakailalim. Ayun, sapul. Hoy, dalawa pala yun. Labahita gud yung isa. Sayang, nakaalis. Madali ako makapuno ng lagayan nito, bagay ganito. At andito, may tapasan pa. Kaya lang maliit, hanap tayo ng malaki. Andun, meron pa. Nakasiksik sa bato. Kasamuna. Yari ka, hindi ka dyan makapalag. Magalaw pa itong napana ko. Ayun, sapul. Pinipili ko lang yung malalaking tapasan. Nakasurti tayo ng bagong spot na. Dumagsa ang isda. Kwartang linaw na ito bukas. At ito, tapasan pa. Nakasilong sa corals. Ayun, gitik. Ganda ng mga corals dito. Walang kabawas-bawas. Kaya pala marami isdang nakatira at ang corals magaganda. Walang bawas. Ito, tapasan pa. Ayun, gitik. Lahat ng tapasan nakasilong lang sa mga corals. At ito, danggit. Hindi gumagalaw, sigurado na ito. Ayan, sapul. Napalitan lang, nasunod-sunod na tapasan, tapos danggit naman. Ito, tapasan uli. Ayun, gitik. Sigurado yung dalawa kong kasama, sunod-sunod rin ang pamana nun. Andun, mga danggit, ang dami.
Hiyari ka sa akin, ubos ka. Mailap. Tigil na at baka sa bato naman tumama ang pana ko. Ayan, sa pole. Nasaan na yung parting marami? Mailap, malayo pa lang ay nagrilipada na. Andito. Ayan, sa pole. Kasauli. Ang dami. Sige rin pamana nung kasama ko. Sige, ubusin natin ito. Marami nang huli yung kasama ko. Siya pala ang unang nakarating dito sa maraming danggit. Sige, labas pa kayo. Andito. Ayan, sa pole. Yung iba nag-alisan. Kaya lang, nauna yung kasama ko dito kaya marami siyang napana. Ops, danggit pa, sumalubong. Ayan, sa pole. At andun, may isda pa. Nasa ilalim ng corals, tapasan, dalawa. Yari ka. Ayan, sa pole. Kasauli. Buti at hindi umalis. Ayan, sa pool din. Ubos kayo sa amin. Kaya lang, pinipili lang namin yung malaking tapasan. At ito, tapasan pa. Lahat nasa corals ang mga tapasan. Medyo maliit pa. Hanap tayo ng malaki. Dito. May nakasilong dito sa corals. Tapasan din. Kaya lang medyo maliit pa. At andito, meron pa. Medyo maliit pa din. Hanap tayo ng malalaki. Dito, meron pa. Ito, malaki na ito. Yari ka. Ayun, gitik. Walang kabawas-bawas ang mga corals, malilinis pa. Titirhan talaga ito ng maraming isda. Ito, danggit. Mailap. Sa pulkan tubig ka. Ay hamal na yan, hindi tinamaan. Ito, may isa pa. Ayan, sa pool. Mailap yung isang yun. Siguradong pagtatawanan na naman ako nito. Maraming pana ang hindi tumatama. At andito, may isda pa. Punong. Yari ka. Ayun, gitik. Bihira kaming magkirita nung kasama ko. Umakyat siguro sila sa bangka. Siguro puno ng silo. Ito, tapasan. Ito pa. Dalawa pala ang tapasan dito. Mapili tayo ng malaki. Mga alanganin pa. Ito, parang malaki na ito. Isang ito. Pero alanganin pa din. Ito sa parteng unahan.
Ito, siguradong malaki na. Kaya lang sa pinakailalim. Pasuot na. Sapul kang bato ka. Hindi tinamaan. Sumuot na. Dito ko puntahan sa kabila. Ay, hamal na yan. Hindi na gaanong gumagalaw, hindi pa tinamaan. Nawala. Andito. Dalawa. Andun, pasuot uli. Ayun, sapul. Malaking spot ito. Maganda itong balik-balikan. Babalikan ko ito kapag malaki na ang buwan. Kapag malaki kasi ang buwan, medyo mahal ang isda. Hanap uli. Ito, tapasan pa. Kaya lang maliit. Dito tayo sa isa. Ayun, gitik. Ang masarap na luto sa tapasan, paksiw or prito. Dito, may isa pa. Ganda ng tago. Dito ko puntahan sa kabila para buwelo ang pagpana. Kasamuna. Yari ka. Ayun, sapul. Karamihan tapasan. Walang surahan. Kahit ihaw, masarap rin ang tapasan. Ito, meron pa. Ayan, sapul. Ay, salamat at nakasurte rin ang spot na maraming isda. Oy, balatan. Ito yung balatan na kabangin. Wartang linaw na ito. At ito, tapasan pa. Ayun, gitik. Ay, salamat na wala rin yung mga manok na pasaway. Hanap uli. Ito, tapasan pa. Ayun, sapul. Mapupuno na ang silo ko. Andun na naman ang manok. Akala ko baga wala na. Ito, tapasan pa. Ayun, gitik. Masarap mamana kapag naandyan lang ang isda. Madaling makarami. Ito, may tapasan pa. Kasamuna. Ayun, sapul. Ops, manok. Ay, hamal na manok na naman na ito. Nagpasimple na naman. Ito, tapasan pa. Ayun, gitik. Sigurado na naman ang pandurudugtong nito bukas. Hanap uli. Ito, tapasan pa. Ayun, gitik din.
Ang lalaki ng tapasan dito. Kaya lang marami ring medyo maliit pa. Ito, tapasan pa. Medyo maliit pa. Hanap tayong malaki. Ito, malaki na ito. Yari ka. Ayun, sapol. Masakit rin sa braso kapag sunod-sunod ang kasa ng pana. Baliwala, basta nandyan ang isda. Ito, mumol. Huwag tayo dyan. Nakuna na ng kamera, bawal panain yan pag nakuna ng kamera. Ayun, isda doon. Tapasan din. Oops, manok pa. Hamal kang manok ka. Ayan, sapol. Nakatanggal pa. Butat hindi lumangoy ng malayo. Ayan, sapol. Pakita lang kayo ng pakita. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. Sawa ng ihaw at paksiw. Ito, talagbago. Ayan, sapol. Pambihira lang ang talagbago. Andito pa, meron pa. Ayan, sapol din. Ayos ang labanan. Walang humpay ng pamana. Ito, tapasan pa. Kaya lang medyo maliit. Huwag tayo dyan. Doon tayo sa pinakamalaki. Ito, tapasan uli. Dalawa, kaya lang medyo maliit pa. At nag-akyat na rin ako sa bangka at puno na ang silo ko.
Tapos may isang bako
Puno agad ang silo. Saglit lang.
Isang tipong pa yan na maliit.
Yeah.
Lang yan.
Tapasan at danggit ang
Paano ko lang yan. Kala ko mahuli.
bagong tabi dito.
Yan. Isa lang yan. Kaya tipo na isa yan.
Kaya lang mura lang ang tapasan.
Bakong.
Sa sobrang mura halos hindi na bilihin.
Hindi pre, sumba Conrado.
Ah, kahit mura, kwarta linaw na rin ito. Maganda at madaranggit.
Wala ni tipo.
Ha?
Maliit, maliit yun.
Sa pag tapasan sa ilalim, pinipili ko na lang ha.
Wala. Wala. Wala na.
Walang humpay ng pamana.
Meron na.
Laking labahita god. Kapresyo lang ng mga danggit ano.
Oo.
Walang butan.
Malalapad ang danggit.
Wala ka rin pala rin tapasan.
Bandang huli na ako mamana.
Hmm, ito pa. Urdo na naman.
Inatuwang ko muna yung ano, danggit.
Nangangabit sa kamay ang tinik.
Tapasan.
Sa unang dive pa lang, sigurado ng pandurudugtong.
Pero nahulog ng tapasan.
Hmm?
Nahulog.
Mata. Ang
At maisang dive pa kami.
puro tapasan nila.
Iko.
Pantapasan ka lang ano. May mga badas-badas kayo na.
Hanggang dito na lang muna ang una nating dive.